Wow. Si Haring Araw ay masaya. Lumabas siya. So mga kamama, today magbabasura tayo. Kasi yung snow sa basurahan ay nagmelt na. So pagkakataon na natin na alisin yung mga basura at kunin natin yung mga recycle. So meron tayong dala ditong plastic garbage at kunin natin yung panghawak natin ng basura. Ito. At magdala tayo ng timba. Ano kayang timbang maganda? Para sa ating recycle na mapupulot. Ito na lang siguro. Kulay pula. Ang bigat naman. Ito na lang. Itong timba na to. Sali natin. So, magdala tayo ng timba para sa recycle. At baka may makuha tayo. At syempre, yung ating basurahan. Ito, ating plastic garbage. Dalawa pa. Dalawa na para sigurado. So, subukan nating alisan ng basura yung mga basurahan kung hindi na siya matigas. Pero kung matigas, hindi natin maalis. Mahangin. Woo! Mahangin. So, yan ang ating park. Matigas ang snow. So, tingnan natin yung basura. Oh, di ba? Wala na yung ano, snow. Nagmelt na yung snow sa basura kaya pwede na natin kunin. So, yan. May nakikita ako mga recycle. So, uunahin natin yung mga recycle na nasa ibabaw. So, yan. Makakapulot na naman tayo ng recycle kasi pag wala nang snow yan, ang mga bata ay lagi nasa park. Kahit weekend, maraming tinatapon na recycle. So, yun. Diba? See?
So, ayun. Natapos na natin itong isang malaking basurahan. Yan. Empty na. Ito. Dito naman tayo sa kabila. Silipin natin kung nag-melt na rin at kung puno rin yung basurahan kasi nga natabunan ng snow nung nag-start mag-snowing. So, ayan. Ito yung isa. Oh, wow. Ay, naku, punong-puno. Ha! Punong-puno. May recycle din. See? Laki ng recycle, oh. Ito, twenty-five cents, mga kamama. Pag ganyan, twenty-five cents. Ito, ten cents. Basta yung sukat ng beverage na ganito, more than one milliliter, twenty-five cents po ang halaga. So, yung below one, ten, one hundred, one thousand milliliters, ten dollars lang po. Ay, te, sorry, sorry. ten cents lang po. So, ayan. Ha? Napuno na yung lagayan natin ng recycle. Kasi malaki yung, malaki siya. So, sumabit pa. May sumabit pa. Marami ng tae ng aso. Yung nakabalot sa plastic ito, oh. Yan. Tae ng aso yan. Ilagay muna natin sa baba kasi napuno na yung ating lagayan.
Ayun mga kamama, natapos na natin ang garbage natin. Tapos ito yung mga recycle natin. Babalikan na lang natin kasi napuno na yung ating bucket. Itatapon muna natin tong basura. Ah! Iwanan natin yung recycle. Tapon muna natin tong ating basura. Kasi mabigat. Ayun oh. Mabigat kasi yung iba may snow. Aray. Whew. Whew. Hello mga kamama. Ito ang buhay ko sa Canada. Janitress ako dito sa isang school. Ganito ang trabaho. Ewan ko lang doon sa iba. Kasi ako sa school. Kaya ganito ang trabaho ko sa loob at sa labas. Ano, responsibility ko. Pero yung ibang janitress sa mga mall, pang loob lang siguro. Sa loob-loob lang sila naglilinis. Depende kung ano yung papatrabaho sa'yo. Eto. Ang bigat. Pag hinila ko naman, baka mabutas yung plastic. Sasabog. Kaya unti-untiin ko lang. Yeah. Unti-untiin lang natin. Makakadating din tayo doon sa basurahan. Ay, sa tapunan ng basura. Mahirap kasi madulas yung snow kasi matigas. So, ayan na. Dito tayo dadaan sa sidewalk ko. Hindi ko nakakangawit. <laughs> Inaalisan natin ang mga snow ang sidewalk pero binabalik ng mga bata. Tinatapon pa rin talaga. Inaalisan natin to, di ba mga kamama? Pero ibinabalik nila. You know, iniitsa sa mga sulok-sulok. Ah, iniitsa sa mga sulok-sulok. Doble-doble trabaho to eh. Pag may mga batang ganun, nililinis mo yung sidewalk. Pero, yung ibang bata, binabalik nila yung snow. Ha? Kaya, Tingnan natin itong isang may takip kung madaming laman. Ay, konti lang. Bago na yan kasi konti pa lang ang laman. Ah! Hindi naman masyado nagagamit yung isang yon. Ang mas nagagamit yung nasa park. Ayan yun. Ang dumi ng ano ko. Ng sidewalk ko. Ha? Ang dumi ng sidewalk ko. Puro icy. Ay. So ayun, naitapon na natin. Babalikan natin yung ating recycle. Dahil, ano ko, iniwan natin. Dahil puno nga yung bucket. Ay grabe, ang dulas na ito. Lagyan ko na. Nan. Hindi pa nag-melt. Ha. Balikan ko lang yung ating recycle. At kakain na tayo. Manananghalian na ako. Ang baon natin ay ano, arroz caldo na may itlog. Yung isang basurahan doon hindi natin natingnan kasi bihira naman ginagamit yun. Mostly ginagamit itong nasa gitna na to. At saka yun. So yun, balikan natin yung ating recycle. Simula na ng ating pag-iipon sa labas. Sayang din. Malaking pera din to pag naipon. Kung ipapapalit sa Pilipinas, napakalaki. Kaya nag-iipon ako ng mga recycle. Yan, di ba? Eh. Tapos na tayo mga kamama. Balik na tayo sa ating sa loob. Nakita tayong basura dito. Yeah. Balik na tayo sa loob. Tayo yung kakain na. Kamama, nawawala yung aking panghawak sa basura. Naiwan ko pa yata. Balikan ko muna doon. Ano ba yan? Dito na tayo mag-shortcut. Kasi para hindi humawak yung, hindi nakadirect yung kamay ko sa basura. Meron akong parang tong, yung panguha.
Panghawak ng basura. Oh, nakita ko sa ibabaw ng basurahan. Naiwan ko eh, baka paglaruan ng mga bata. Eh, hindi ko makita pag nagbasura ulit ako. Naiwan ko pala ito oh. So yun. Ito yung panghawak ko para hindi nakadirect yung kamay ko sa basura. Importante ito sa akin. <laughs> Importante. Ang aking panghawak ng basura. Ay, kakatawa naman si Kamama. Grabe. Alam niyo mga kamama, sa tingin ko kaya dumulas yan. Yung tubig doon na uh, ginawa ni Kapapang Saluysoy, dyan napunta. Pero hindi ko naman na yan, ano, grass kasi yan. Natabunan lang kasi ng snow. Yan. So, yun, nakita natin. Whew. So, yun, thank you. Nakita natin yung ating panghawak sa basura. So, yun. Ito yung ating ipon ngayon. Dito lang muna. Uy, tumutulo naman. May ano pala. May, may ano, tumutulo. Baka mga moy. I-absorb ko ng tissue. Yun ay yung mga tira-tirang inumin ba? Mga ngamoy. So, yun. Ay, mga nananghalian na. Nagbasura, tapos manananghalian. Yucks! Pero okay lang. Sanay na tayo mga kamama. Maghuhugas lang tayo ng kamay at magsasanitize. Pasok na po tayo. Nandito na tayo sa loob. So, yun. So, tayo maghugas. So, ayun mga kamama, kakain na po tayo. Ano ba itong baon natin? Ito tayong gloves.
Oops. Meron tayong kutkutin. Meron tayong noodles. Nagdala tayo ng coffee mate kasi ubos na yung coffee mate natin. Sugar. Meron din tayong dingdong from Pinoy Goods. At ito yung ating lunch. Ano siya? Ano po to? Arroz caldo. Nilagyan natin ng ayan, itlog at ano yan, yung bawang na prito at saka yung isang egg. Ito yung ating lunch for today.